Tinutugis na ng mga pulis ang lima armadong lalaki na nang hold up ng bangko sa loob ng isang mall sa Dasmarinas, Cavite.
Ayon sa Cavite Police, mga miyembro ng Osamis Group ang mga umatake sa bangko na ikinasugat ng tatlong tao. Saksi si Chino Gaston.
Sa exclusive video ito nakuha ng isang empleyado sa loob ng SM City Dasmarinas, nakabulagta pa sa sahig ng mall ang security guard na si Neil Jen Taladua matapos barilin ng mga salaring ng hold-up ng branch ng BDO. Inalalayan pa siya ng kapwa gwardiya pero hindi agad nakatayo si Taladua na nooy namimilipit sa sakit. Batay sa investigasyon ng PNP, inabangan daw ng limang di pa kilalang lalaki ang mga gwardyang nagdi-deliver ng pera sa BDO branch sa loob ng mall. Armado ng mga M16 at meron pa umanong grenade launcher, binaril daw nila si Taladua at agad hinablot ang limang bag ng pera na naglalaman ng di pa natutukoy na halaga. Ayon naman sa isang saksi, hinabol ng isa pang gwardyang kinilalang si Paulo Lamoste ang mga salarin, pero binaril din ito ng mga patakas na sospek.
Itong dalawang lalaki, may hawak kong bolt na stainless, papunta ho doon sa isang exit, sa food court exit na yon. May humahabol na isang security guard na sabi back up, back up. Eh, binaril ho nung may hawak na bolt, tinamano sa ulo.
Pagkatapos nito'y mabilis daw na sumakay sa L300 van at motorsiklo ang mga sospek. Ayon pa sa ilang saksi, hindi pa nakakalayo ng bumaba ng van ng isa sa mga sospek at nagpaputok ng grenade launcher. Dito sa tabing daan sa isang hindi mataong lugar, iniwan ng mga sospek ang kanilang getaway vehicle. Hinala ng mga pulis, may isa pang sasakyan na naghihintay dito na sinakyan din ng mga sospek para tuluyan ang makatakas.
Ang modus parang pointing to yung mga Osamis group. Kasi basta inupakan na lang yung dalawang gwardiya. No questions, binaril na lang. Then kinuha yung pera.
Ang dalawang armored van security na nasaktan, itinakbo sa Asia Medic Family Hospital and Medical Center. Ayon sa mga doktor, malapitan daw ang tama ng dalawa. Si Taladua, tatlo ang tama, isa sa bituka at dalawa sa braso. Agad siyang sinalina ng dugo. Ang isa pang security personnel na si Lamoste, may tama ng bala sa ulo. Bukod sa dalawa, isang empleyado ng mall ang bahagyang nasugatan. Sabi ng pulisya, wala lang 3 minuto ang nangyaring holdapan. Unang rumisponde ang Cavite SWAT, pero hindi na nila inabutan ng mga sospek. Agad namang kinordon ng lugar para makontrol ang mga ofisero at mga taga-media. Bandang alas 3 ng hapon, balik operasyon na ang mall. Patuloy raw na makikipag-ugnayan ng pamunuan ng SM sa isinasagawang investigasyon. Chino Gaston ang inyong saksi.